Mga bossing, so natay restore karon nga Jordan 1, mga boss. So grabe na siya ka yun, fade na, faded na, pero original ni siya nga Jordan 1. Yan. So na siya yung markings diri, mga boss. Search pa nako ni siya unsa ni siya nga Jordan karon, mga bossing. So ato ni siyang koloran, magmix ta og color karon, mga boss. Red ra ni siya, tapos dark gamay nga gamay ra gyud nga dark atong ibutang para makuha nato siya nga color. So i-restore na to ni, mga bossing. So nara, mga boss. Ayun. So tara, let's go, mga boss. Magmix ta og paint. So nara, mga bossing, na dark. So gibutangan na nako ni siya, mga boss, oh. Una na siyang gibutangan og dark gamay. So murag nakuha na ni siya nga color, mo na ni siya nga color, mga bossing. So nara, mga boss, ako na siyang gibutang. Ayun. So mo yung sample kani. So basa pa na siya, nigugaan na, mga bossing ko, makuha na niya yung color ana. Right, tara, let's go. So mag-start na sa tag paint karon, mga bossing. So as you can see, mga boss, lahi ra siya color kay basa pa man siya. Pero inig-ugaan na, mga bossing, good yes na kay na, mga boss. And so fast forward lang ta kay para dili mo maboringan og tan-aw sa atong video, di na to tason. Mubuon na nato niya ato ang video. So unta, mga bossing ko, humanon ninyo akong video, mga boss. So kung gusto mo magpa-restore, mga bossing, pwede ra ko nyo i-PM daan. Dayon isend lang daan kung unsa may issue, mga boss, kay kung makaya di birahan ta na, mga bossing. So giapil na ko na, mga boss, oh, ang Jordan nga black, mga boss, kay wa man ni problema. Kay black man na, black ug red ra man na siya. So ang buhaton nato, mga bossing, apilon gyud na siya. So muna siya ang panglas, dali na ang panglas, mga bossing. So compare daw sa pikas, lahi ra kayong color, mga boss, di ba? So panglas na na, mga boss, fast forward lang nato na, mga bossing. So sa pikas sapatos na punta. Ayun. So pikas sapatos ta paghuman ani, mga bossing. So compare na to, mga boss, oh, di ba? <laughs> Ha. Hugaw pa kay mga boss. Ang next na sapatos kanina, mga bossing ko. So namo na siya black, mga boss, kiskisan ta ng black karon para wala na. Yan, cutter magamit ya pinawitik, mga bossing. No, di tanggal, mga boss. Dapat liha unta na, pero may liha di cutter na lang, mga bossing. So goods ra kay na, mga boss, nipis ra kay na pagkakiskis. So hinahinay ra kita just kilid kay basig maapilan. Yo, naawa ni kampatan gamay. So yun, dali ra kay ni humanon, mga boss, naka fast forward ang mga bossing. Oh, good chest na kaya tanawo, no. Di ba? Ah. Ang gwapo na mga boss, apilo ng black, pero good chest na siguro ng black, mga bossing. Ato ra nang trapuhan og basa para mo limpyo na, abog-abog pa manggod. Yan daw panglas, dali ra kayo no eh. Mo nang panglas na to diha. Di ba? Grabe kasinaw na to ng mga boss. Oh, compare na to sila, mga boss. Oh, gwapo na kita na, no.